Hi! Good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Meron ako dito pritong okra. Ayan, nilagyan ko siya ng itlog. Nilaga ko muna, tapos sinawsaw ko sa itlog at saka sinawsaw ko sa breadcrumbs. Ayan, tapos meron tayong tinola. Ayan. Ginisa ko na. Ayan, tinola. Marami akong malunggay ngayon kasi meron nagputol ng malunggay doon. Ang dami talaga nito, oh. Ayan, meron pa doon, oh. Ayan. Meron pa dito, nilagay ko sa ibabaw ng ano, coffee maker. Tsaka, meron pa dito, oh. Ayan. Ang dami, hihimayin ko siya. Pwede rin kasi ito sa aso. Nilalaga ko tapos nilalagyan ko ng konting giniling na baboy. Ayan, maghihimay na ako. Siya nga pala, andito ako sa Robinson. Naglalakad ako. Papunta ako dun sa S M Fairview. Bale, tatawid ako doon. Kasi nandun sa kabila yung S M Fairview. Manonood kami ng sine ngayon. Nag-aantay na si Rhea doon. Ayoko, hindi kasi ako sumabay kina Rhea. Ayoko kasi nang may nag-aantay sa akin at ayoko rin nang nagmamadali ako. Ayan, paakyat na ako nito. Patawid na, papuntang S M. Tapos, nandito na ako sa loob ng S M Fairview. Hahanapin ko na lang yung mga anak ko. Sa North Park daw kami kakain. Sa ibabaw daw siya ng, o taas siya ng Kunya. Ayan po. At sa ngayon, eto na. Eto na yung, ah, kwarto. Tapos na siya gawin. At saka na-assemble na yung ating bed frame. Nilalagay ko yung drawer. Meron itong tatlong drawer. Pero di pa masyado nalinisan dito. Pagkatapos nito na mailagay ko yung mga drawer, bali papakita ko sa inyo kung anong hitsura ng isang kwarto dito sa pinapagawa naming bahay. At ito yung side table nito. Ilalagay ko sa gilid, sa magkabilaan, kasi dalawa yung side table nito. Yung isa nito, pre, tapos yung isa nagbayad ako ng one thousand five hundred. Kasi sa isang bed, ang Free nila na side table isa lang. Tapos sabi ko gusto namin dalawa, kaya nagbayad pa ako ng one thousand five hundred. Iuusog namin yung, uh, bed kasi masyado ma, ano yun, parang nasa gitna siya. Di ko kaya kasi mabigat. Kaya tinawag ko yung isang gumagawa. Sabi ko, tulungan mo na ako mag-usog ng ano na yan, kama na yan. Mabigat siya. Ayan. Medyo madilim kasi nakaharap tayo sa araw. Nakaharap yung camera sa araw. Sulit din naman yung bayad ko dito sa bed na ito kasi ang ganda niya. Ang ganda niya sa ano, personal pag nakita niyo, ang ganda. Mahal siya pero ang ganda at saka matibay siya. Hindi siya katulad ng nabibili sa mall, yung may mga screw. Madali kasi mag, pag lumuwag yung screw, parang ano na talaga siya, maluwag na siya at saka maingay na siya. Eto maganda to siya. Eto na yung kwarto. Finish na siya. Sa loob, yung isang kwarto dito sa bagong bahay. Ayan, pagpasok natin, makikita nyo, andyan na yung, uh, bed. Ayan. Sa magkabilaan, meron siyang, uh, side table. Kulang na lang maglalagay dito ng lagayan ng kortina at saka yung aircon. Dito yung ulo. Ayan, dito yung ulo. Dito nakatapat yung, ah, meron dyan saksakan kasi dyan ihahanger yung ating T V. Ayan, ito yung, ah, kwarto, isang kwarto dito sa bagong bahay. Hmm. Ayan, at kung pagpasok mo dito, ayan, pagpunta mo dito, andito yung C R, may C R siya sa loob, may pinto na siya. Ayan, may ilaw, pailawin natin. Ayan.
Ito yung ating lavatory pag maghihilamos tayo. Dito ko nilagay yung, pinalagay yung ano, lagayan ng sabon kasi pag yung pag naghihilamos. Tapos dito yung tissue kasi maliit lang ito. Uh, dito yung shower. Kung dyan ang tissue, mababasa siya. Tapos dito pag maliligo, meron naman dito lagayan ng shower. Tapos bumili ako ng ano para sa towel. Wala akong nakita ng diyan sa may ano namin lugar sa palengke, sa iMall, at saka sa Mister D I Y, at saka sa Save More. Wala akong nakita ng stainless na ganito. No, doon ako nakakita sa Mister D I Y. Meron silang stainless pero yung dinidikit lang dito. Kaya hindi ko binili yon dahil ano, ma, madali lang yun matanggal. Tapos eto kasi, kaya ito ang nabili ko na kulay itim kasi naka-screw yan. Kaya may kulay na itim. Tapos dito may nakalagay na rin na ano, uh, pag may stock na ganyan na shampoo, ganyan. Kasi shampoo, conditioner, pag bumibili kasi kami, uh, hindi lang isa, meron, uh, ano yun, reserva. Kaya ano, meron kaming lagayan dyan. Tapos, ayan yung aming heater na
Shower.
ayan. Ang shower at saka ang gripo. Ayan. Maliit lang ito na ano, na C R na to. Ano to? Uh, one twenty. Ito na ganito. Tapos, two meters yata yung pahaba nito. one twenty yung lapad niya. Tapos two meters yung ano niya, haba. Ayan. Eto na yung C R dito sa bagong bahay. Finish na yung isang kwarto. Ayan.
Nakakatuwa naman kasi kahit gaano kalaki yung gastos, magastos talaga pag nagpapagawa ng bahay. Pero pag nakita mo na tapos na, may natapos na, nakakawala ng stress. Ang sarap sa pakiramdam talaga, kaya okay lang yung magtipid-tipid tayo pag meron tayong pangarap sa buhay. At ito yung maingay kanina na naririnig nyo, kinakabit yung main door. Ayan po, sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po ng madami.